Ayan guys, Happy New Year ha. Ngayon pa lang kami nagsasaya. Gabi. Dahil ngayon lang nagkaroon ng mas magandang buhay. Ayan guys, oh. Mga bata, Happy New Year! Ayan. Ayan guys. Nagdidiscohan kami. Ngayon ang masarap mag-disco. Wala nang paputok. Ayan. Ayan guys. Kaya lang mas masaya ang twenty twenty-five. Panibagong taon. Ayan guys. Nagkaroon ng lucky chance na mag-discohan ng mga bata kasi wala nang nasa isip ng puputok kundi sumayaw na lang. Shout out sa mga kaibigan natin ha. Happy New Year uli! Yan guys. At sa mga kaibigan natin dyan. Happy New Year din. Eh guys, magsasayawan muna kami. Ayan guys. Masarap mag-enjoy pag may disco mobile. Ayan guys, oh. Napakaswabe tumunog. Ayan guys. Ayan guys. Ha? Shout out ka uli sa mga ating mga mababait na kaibigan dyan. Happy New Year! Ayan. Ito lang guys ang nagpapasaya oh. Light Emperador para sa New Year. Pangalis ng pagod para sa tagumpay. Ayan guys oh. Tamo? Ganyan magsaya ang aming mga pamangkin, apo. Ayan guys. Ayan guys oh. Sige guys, Happy New Year na lang uli!